Sir, una, sinabi niyo po na yung mga nasasama sa narco list ay resulta ng intelligence gathering ng mga intelligence agencies.
Sige, okay.
Pero itong si dating Iloilo Mayor Jed Mabilog, ang sabi niya, wala siya sa initial list ng PDEA ukol daw sa mga police generals and government official na umano'y konektado sa illegal drug trade, naisama lang daw po ang pangalan niya sa listahan na ginawa daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano pong masasabi niyo ukol
Yung nga, produkto nga yun sa apat na ahensya na gumawa ng drug watch list na yan.
Mm.
Eh, hindi man isang tao lang naglagay niyan, kundi pinag-validate siya ng apat na ahensya.
Mhm.
So, kaya nalagay yung pangalan niya doon.
Mm.
Opo, oo.
So sir, kasi ang isa sa mga binigay na rason nitong si former Mayor Mabilog, oo, bakit siya posible daw isinama sa narco list ay dahil nun daw kampanya, eh hindi po niya sinuportahan na itong si dating Pangulong Duterte at parang ang baba na nakuhang boto sa Iloilo.
Mabilog, oh.
Sa tingin niyo ba may connection yun? Ayun ang basihan? Ba't siya nasama?
Napakalayo sila, no?
Mm.
Napakalayo.
Mhm.
Halos sa buong Pilipinas naman. Eh, kung ganun ang reasoning niya, di buong Pilipinas, ilagay si President, ilagay lahat ng mayor at gobernador sa drug watch list dahil alam naman natin sa buong Pilipinas, eh, ilan lang yung sumuporta kay Pangulong Duterte noon.
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Diba? Ilan lang yun.
Aha.
Gobernador, dalawa lang ata yung gobernador, mayor, ilan lang.
Mhm.
So, ibig bang sabihin, lahat ng hindi nagsuporta, ilagay sa drugs watch list, eh, hindi naman siguro tama na reasoning yan.
Mhm. Aha.
Eh, tanungin natin kung sa buong Pilipinas, anong bayan ba, anong syudad ba ang pinakamaraming
Mm.
Mhm.
shabu, pinakamalakas ang shabu?
Mm.
Yun ang Iloilo.
Mhm.
Kaya natural lang yun, nandun man, eh, nakatutok ang mga
Mhm.
Drug war.
intelligence agencies dyan sa malakas na lugar ng nandyan yung mga malalaking drug lord.
Mm.
Mhm.
Yun, hindi yung politika.
Kuya Bato.
Kung politika, di lahat ng mayor nilagay sa watch list dahil wala man nagsuporta kay Presidente Duterte na mayor. Nandun man sa nakaupo na administrasyon ang suporta nila, di ba?
Mhm.
Mm.
Mhm.